Tangina, sipag ni Richard, oh.
Mawalang na kaya pala ko.
Ha?
Puro naman umano lang. Wala tawag ko rin, oh. Putol yung kable sa lakas ng hangin.
Wala eh. Wala. Bumabagyo, nagpapabuhos.
Bagyo, pabuhos. Eh, hindi naman tayo papayag na tayo magbuhat, di ba?
Oo.
Kaya diskarte natin, admin ng buhat, di ba?
Oo, siyempre.
Hindi natin kasalanan yun eh. Hindi dapat, kung walang tawag rin, walang buhos.
Oo.
Di ba?
Ayan naman, ayan, inspector, oh. Tatakpan daw ng plastic, pare.
Inspector Purple.
<laughs> Hoy, tara.
Ito no, yung bag ko.
Ha?
Plastic. Plastic nga, plastic bag.
Ano yan, tao crane? Hindi na tower crane, ha? Tao crane.
Ay, delikado kasi pag sabay tayo ng sabit.
Ay, pabuhos daw sila eh, oh. Mga bagyo eh.
Sabi ko, gumagalaw pa eh. Maganda pa nga ito eh.
Bagyo kasi. Apat pa naman.
Yo, pati natin dito para hindi pa rin.
Oh. Taas ng hangin, pale-pale pabuhos niya eh. Sira ang tuktok ng mga leader dito eh. Yeah. Eh, ito guys, oh, babagyo na oh. Ito rin pala ligaya guys. <laughs> Okay lang dyan, tawag na. Yung isa pa, yung isa. Yung isa. Yung isa pa dun, oh. Ayun, oh, merienda yun, oh. <laughs>
Oh, dapat may ano.
Awa. Lakas ng ulan, oh.